Walong mga Palestinian ang kumpirmadong nasawi sa pinakabagong pag-atake ng Israel sa Gaza. Nangyari ang pag-atakeng ito kahit ang Israeli government ay nagpadala ng delegado sa Doha, Qatar upang pag-usapan ang Phase two ng ceasefire sa pagitan ng Israel at ng kampo ng Hamas. Ang balitang ito ay kinumpirma rin mismo ng Palestinian Authority at ng kampo ng Hamas. And of course, inamin din ito ng Israeli military. Ang tanong ngayon, bakit nagsagawa ang Israel ng pag-atake sa mga lugar na ito na nagsanhi ng walo katao ang kumpirmadong nasawi? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga mahal kong kaibigan. Kumusta na kayo? Kumusta ang inyong araw ng Miyerkules? Ngayon ay March twelve, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit at pinakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong isinagawang airstrike ng Israeli forces sa southern part of Gaza na kung saan walong tao ang kumpirmadong nasawi. Bago natin ipagpatuloy ang talakayan mga kaibigan, i-fact check muna natin, baka naman walang katotohanan ang balitang ito. Isingit ko na rin, isubscribe mo na rin ang channel na ito. Malaking tulong sa akin yan. Ngayon, ayon mismo sa ulat ng The New Arab, kinumpirma nito na nagsagawa nga ng airstrike ang Israel sa Gaza. Walo ang kumpirmadong nasawi. At kung iyong mapapansin mga kaibigan, siyam na oras pa lamang ang nakakalipas matapos na mai-upload ang videong ito. Isa pang pruweba mga kaibigan, ayon sa Stars Stripes, ay ganun din ang sinasabi. Kinumpirma rin ito mga kaibigan ng A J C News. Ganun din ang sinasabi. Walong Palestinian sa Gaza ang kumpirmadong nasawi sa airstrike ng Israel. Hindi lang ang A J C News, maging sa The Lufkin Daily News, parehas lang ang mga ibinabalita. At eto pa mga kaibigan, ayon din sa ulat ng The Seattle Times, ganun din ang balita. Ganun din ang sinasabi ng Associated Press or A P at ng Al Jazeera.
Ngayon, bakit ko ito kailangang ipakita? Sapagkat sa dinami-dami ng mga nagbabalita ngayon mga kaibigan, marami rin ang mga nagsasabi na paulit-ulit na lang ang kanilang ibinabalita. Well, dito sa channel na ito, bawal ang paulit-ulit, bawal ang gawa-gawa. At kung iyong mapapansin, lahat ng mga pruweba na ating ipinakita ay ilang oras lamang ang nakalipas matapos na mai-upload ang videong ito. Ngayon, siguro ay naniniwala ka na na ang Israel ay nagsagawa ng pinakabagong airstrike sa Gaza na kumitil ng walong tao. Ngayon ang tanong mga kaibigan, bakit nagsagawa ang Israel ng airstrike sa naturang lugar? Ito ang sagot. Ayon mismo sa Israeli military, inamin nila na nagsagawa sila ng isang matinding airstrike sa Southern Gaza. Bakit? Sapagkat sa lugar na ito mga kaibigan, nagtipon-tipon ang maraming mga militanteng grupo sa Gaza na tinatawag na Hamas. At ang matindi mga kaibigan, ayon sa Israeli Intelligence Report, ang militanteng grupo ay nagpaplano ng isang malagim na pag-atake sa Israeli people. Nako, kaya naman pala mga kaibigan, ipinaliwanag ng Israeli forces na hindi raw nila target ang sibilyan, kundi ang mga militanteng grupo lamang. Aminado rin ang Israeli forces mga kaibigan na meron talagang mga nadamay. Bakit? Sapagkat ang mga militanteng grupo mga kaibigan dito nagtatago karamihan sa mga sibilyan. Kung baga, pinapalabas ng Israeli forces mga kaibigan na ginagawang human shield ang mga sibilyan sa Gaza. Sa pagsasalaysay ng balita ng Al Jazeera mga kaibigan, of course, alam naman natin kung ano ang mga ibinabalita ng Al Jazeera. Ayon sa kanilang ulat, kumpirmado nga na merong walong tao ang namatay. Pero meron daw mga bata at may mga matatanda. Gusto ko lang ipaalam mga kaibigan na ang ibinalita ng Al Jazeera ay hindi pa kinukumpirma ng gobyerno ng Israel. Aminado naman ang Israel na talagang may mga nasawi. Pero sa ibinabalita ng Al Jazeera na may mga bata at matatanda, ito ang bagay na kinukumpirma pa ng Israeli forces. Ngayon, dahil sa napakabilis na kumalat ang balitang ito, nakarating ito sa pamunuan ng Houthis. Alam naman natin mga kaibigan na ang Houthis ay sumusuporta sa kanilang brothers sa Gaza. Nagsalita si Yahya Saree, tagapagsalita ng Houthis. Ayon sa kanya, handa na naman daw sila na magsagawa ng mga pang-aatake sa mga barko na dadaan sa Red Sea at sa Gulf of Aden na may kinalaman mga kaibigan sa Israel. Lalong-lalo na sa mga barko na nagmumula sa Israel at papasok sa Israel. Nako, matinding gulo na naman ito mga kaibigan. At eto pa mga kaibigan, ang Houthis nagbigay pa ng ultimatum sa Israel.
Apat na araw ang ibinigay ng Houthi sa gobyerno ng Israel na buksang muli upang makaraan ang humanitarian aid na papasok sa Gaza. Balikan natin ang Israel at Hamas. Nagsalita ang pamunuan ng Israel na sa kanilang pagpapadala ng mga delegado sa Doha, Qatar upang mag-usap sa second phase ng ceasefire ng Israel at Hamas ay hinihingi ng Israel kahit kalahati lang muna ng mga hostage na hawak ng Hamas. Kapalit daw nito, mangangako ang Israel na magkakaroon ng lasting truce ang Israel at Hamas. Sa ngayon, ayon sa tala ng Israeli forces, meron pang twenty-four na mga buhay na mga hostage ang hawak ng Hamas. Samantalang nasa mga thirty-five naman ang mga nasawi na hawak pa rin ng Hamas. Ngayon, sa sinasabi ng Israel na kahit kalahati lang muna ang kanilang hinihingi, baka kasi sabihin ng iba bakit hindi na lang lahat ibigay? Ang hinihingi kasi ng Israel, mga kaibigan, na kalahati, yung mga buhay. Hindi naman sa hindi importante yung mga patay na na hawak ng Hamas. Pero mas importante ngayon, mga kaibigan, ang mga buhay pa dahil maaari pa itong isalba kung anuman ang karamdaman ng mga hostage na hawak pa ng Hamas. Inamin din ng Israel, mga kaibigan, na isa sa kanilang mga paraan upang mapilitan ang Hamas na ibigay ang kanilang hinihingi ay pinutol ng Israel ang kanilang electricity, daanan ng pagkain, daanan ng mga gamot papasok sa Gaza. Ngayon ay hinihintay pa ang sagot ng Hamas sa demand ng Israel. Sana nga, mga kaibigan, ay ibigay ng Hamas ang hinihingi ng Israel kahit kalahati man lamang. Taliwas ito, mga kaibigan, sa naunang pahayag ng presidente ng Estados Unidos na lahat ibigay na ng Hamas. Ngayon ay medyo lumuluwag ang Israel. Kalahati na lang muna ang kanilang hihingin. At ang susunod na kaganapan, mga kaibigan, ay ating aabangan. Ano kaya ang susunod na magiging kapalaran ng Gaza at ng Israel? Yan ang ating tututukan, mga kaibigan. Kaya para maging updated ka, isubscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. I-like mo na rin sapagkat napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. At lubusin ko na rin, mga kaibigan, i-post ko muna ang mga taong ito na nagpa-member sa channel na ito. Kung nais mong maging member ng channel na ito, maaaring i-click lamang ang join button. Ipopost ko rin kayo at magkakaroon din tayo ng pag-shoutout sa ating mga members. Maraming maraming salamat sa panunood, sa ating mga subscribers, sa ating mga silent viewers, sa ating mga bashers, sa lahat ng aking mga kababayan dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa mga O F Ws na nasa iba't ibang panig ng mundo. Mag-iingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.